Kasi ito, una yung balita sa Inquirer na ito daw D O J eh, naglagay ng lookout bulletin against kay Atong Ang at saka kay Gretchen Barretto. Alam mo yon, sabi nga ni Ma'am Rowena, ni Attorney Rowena Guanzon, sabi niya, sana unahin yung contractor at pamilya nila, tapos ipa-contempt na agad, freeze yung asset. Alam mo kung bakit? D O J lang pwedeng gumawa nun. Tandaan ninyo, ang D O J, isa ho sa mga nasa board ng uh, Anti-Terrorism uh, Council ay yung sekretary ng D O J. I mean, nagawa nga nila yon, di ba? Ang bilis niyang kumilos kila Tebe, ang bilis niyang kumilos sa mga kalaban sa politika. Tapos dito sa mga issue ng flood control, ang dami pang paligoy-ligoy na, oh, may whistleblower tayo, oh, ganito, ganito. Di ba? Bakit di ka kaagad mag-issue ng ano dito, lookout order dito sa contractor? Pero dito, hindi ko po kinakampiyan si Atong, ha? Hindi ko po kinakampiyan si Gretchen Barretto. But the point here, kung ang bilis niyang kumilos sa mga katulad ni Atong Ang, mga katulad nila Teves, pero pagdating dito sa contractor, dapat pwede na matigil. Kaya lang, mas busy siya dito kila Atong Ang.